High value target ng illegal drug sa Calbayog, Samar, patay nang manlaban sa drug buy-bust operation ng mga otoridad. Detalye na balita mula kay Jane Galit Bantayan, RH34 Jane.
Napatay naman ang isang high-value target sa legal na droga sa Calbayog City sa Samar sa isang drug buy-bust operation ng otoridad sa nasabing lugar. Napatay ang isa sa mga suspect nang manlaban ito sa mga pulis. Naganap ang operasyon sa Barangay Balod, Calbayog City. Kinilalang napatay na si Venice, isa itong high-value target ng mga pulis. Samantala, ang dalawang naaresto ay kinilala na si Chucky, 29 na taong gulang, isa itong high-value individual, residente ng Barangay West Awang ng naturang lugar, at isang nakilalang si Ace, 24 na taong gulang, isa rin itong high-value individual. Ayon sa report ng Calbayog City Police Station, sa nasabing operasyon ay sinubukan tumakas nitong suspect sa pamamagitan ng pagtalon sa bintana ng ikalawang palapag ng building kung saan naganap ang nasabing operasyon at nagkaroon ng habulan sa pagitan ng otoridad at tumakas sa suspect. Ayon sa PNP, binaril ng suspect ang mga umarestong pulis at agad naman na dumipinsa itong otoridad at binaril ang suspect na nagtamo ng tama ng bala dahilan ng kanyang pagkasawi. Sinubukan pa itong dalhin ng otoridad sa ospital, ngunit dineklara itong dead on arrival ng doktor. Samantala, ang mga nahuli naman ay positibong nakuhaan ng illegal na droga sa kanilang posisyon at ngayon ay nasa kustodiya ng Calbayog PNP at haharap ito sa karampatang kaso sa illegal na droga. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa lalawigan ng Northern Samar, RH34 Jane Galit Bantayan. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.